Yon mga Lodi, mga Lodi. So good evening, good evening. Nakalabas na pala tayo ng bahay. Bago tayo lumabas ng bahay, nakakuha tayo sa Jollibee Trece Martires na papunta dito sa San Francisco Gentry. Nandito tayo sa may Sunnybrook. So siyempre sa likod natin si Uncle John. So dito ko na dito na tayo magantay-antay ng panandalian mga Lodi. Uh, kasi dito matao dito, may posibleng may mag-book dito. Kasi ang transportation dito medyo mahirap. Yon, abang-abang tayo. So book number one na tayo. So pangalawa, sana hopefully papunta ng Manila na. So napakatao Lods, oh. Yan oh, napakatao dito sa San Francisco. Yon, gate kasi yan ng Sunnybrook two. Brook two tawag nila. Yon, alright. So may mga nagtitinda sa gilid, may saging at may kwek-kwek. Alright. Yun, oh. Abang tayo mga Lodi. So what's up? Abang-abang tayo. So makailan kaya tayo? Uh, kahapon, kagabi pala, uh, naka seventeen trips tayo. Ngayon meron tayo isang trips. So may ten trips tayo doon sa hinahabol nating incentive kasi puro Metro Manila lang pala yun. Hindi counted ang nandito sa Cavite. So yun mga Lodi. So tingnan natin kung anong kapalaran natin ngayon. Sana maswerte pa din. Bagay araw-araw naman tayong bumabiyahe. Ay napakapalad natin uh, sa biyahe, sa pagtsatsaga lang. So sa mga bumabakbak yan, kagaya ko ngayong gabi. So mga Lodi, so keep safe, ride safe at drive safe. So uh, alright, yun. Good luck sa atin. Yo mga Lodi, so good evening, what's up? So dito tayo nag-drop off po, uh, seven eleven. Nakakuha tayo, mapalad tayo at napakaswerte dahil doon sa Sunnybrook nakakuha tayo doon sa Sierra Nevada ng papunta rito. So eight hundred three pesos din mga Lodi. Alright, so ngayon magmo-move forward na ako palabas dito. Papunta tayo ng bandang Cainta at sa Pasig para maumpisa na yung ating uh, sa bilang ng incentive mga Lodi. Okay, alright, so eight hundred plus din. Tapos kanina may one twenty tayo. Meron na tayong nine hundred.
nine hundred plus. Actually, dahil uh, ano, binigay ni Madam na nine hundred, meron na tayo isang libo. Alright. May isang libo na tayong gross income kagad. Dalawang passenger. So, let's go. Let's go uli. Let's go. So, lalabas na ako dito. Malapit ito dito, mga lodi, dito sa Igorot Village eh. Yung papuntang Bali, Bali Golf Road, dito tayo nag-drop off. Alright. So, yun know, this kahapon nakakuha tayo sa Bacoor, alas diyes na papasok ng Parañaque. So, luckily nandito na tayo. Okay, alright. Papunta tayo towards na ano, uh, Felix Avenue or Ortigas Extension. Alright. So, keep safe, ride safe mga lodi. Yan na si Paps. Mo na si Paps dyan na si Angkas. Pero dahil sayang ang oras, lalabas na tayo dito mga lodi. Okay, alright. Yun mga lodi, good evening, good evening. So, nandito na tayo sa Mandaluyong, dito sa may California Garden, sa may Calbayog. Yun, dahil nakakuha tayo dun sa may Karangalan Village na papunta dito. So, buo ang pera ni Madam. So, one thirty peso lang tayo pansukli. Dahil nabuo na ang pera natin. Uh, sabi ko, i-Gcash na lang. So, Gcash naman ni Madam na. So, goods na rin yun mga lodi kasi kailangan din naman natin ng Gcash unang-una. Bukas expired na yung data natin. So, kailangan natin yan. Yun. Alright. So, abang-abang na tayo dito. So, Metro Manila, naka-isang booking na tayo. Bali, total, tatlong booking na tayo mga lodi. So, dito tayo. Pumarking na tayo dito. Uh, parking. Yon, para safe. At maayos naman dito, maliwanag, maliwalas. Tayo dito. Mag-aabang na tayo dito ng booking natin. So, yon. Alright, so ano ba ngayon? Wednesday na pala ngayon. seventeen. So, napakabilis ng panahon. Next month, uh, magre-rehistro na tayo na naman ni Red. Alright, so yun, mga lods. Uh, ingat-ingat. So, alright. Biyahe lang, laban lang. So, napakaganda naman ng pat. May nakikita akong bituin. Ibig sabihin, hindi siya kasi pag cloudy yan, nako, delikado. Pag mamaya-maya, biglang aambon. So, so far, napakaganda naman ng ano, uh, yung klima, uh, maganda. So, malamig. So, sa Antipolo kanina, napakalamig, tapos mahangin kasi bundok. Alright. Yun, abang tayo, abang, abang.
Yo mga Lodi, so nandito tayo sa Uptown Place. Yo, nakapaghatid tayo dyan sa may uh, Market Market, galing ng Cubao. So dito na tayo mag-aabang-abang. Uptown Place, Tower three, malapit sa Tim Hortons. So ang daming mga rider, mga Lodi. Oh. So dahil ano ngayon, tiyaga tayo mag-abang ng booking. Alright, so mag-abang muna tayo dito habang hindi pa tayo pinapalis ng gwardiya, kasi pag umikot maya maya yung gwardiya sigurado alisan kami dito. Alright, tiyaga, abang. Yon mga Lodi, so nandito na tayo sa Makati. Uh, kahit papaano nakakuha tayo dun sa B G C. Doon tayo sa Uptown, pero di tayo pinasukan doon halos ang oras. Buti na lang lumipat ako sa may W C T, so nakakuha tayo patawid dito punta Makati. So nandito tayo mag-abang-abang ng ating kapalaran. Malapit versus ito, Alorica ito eh. Yun, no? Alorica building. So yun, uh, one A M na. Alright. Ano, nainip na? <laughs> Sige. Palitan kita dito. <laughs> Nainip, nainip na siya mga Lodi. So umalis na, gapang daw muna. Eh alam mo na tayo, matyaga tayo. Pag umaalis sila, akong pumapalit. Yun, alright. So abang-abang tayo dito kahit papaano. No, nagpalit ng petsa, nakaisa na tayo. Makakailan kaya tayo hanggang mamayang nine A M. Alright. Yun. Tiyaga lang. Tiyaga lang talaga mga Lodi. So ang mainip talo. Alright, so yun. Alright, sa mga kasundo dyan na bumabakbak, yung mga inaantok na, sa gilid-gilid muna kayo. Pero doon kayo sa mga safe na lugar at sa mga tao o sa tambayan nyo na lang. Alright. Yun. So abang-abang tayo dito ng ating kapalaran dito sa Malugay Street sa Makati. Alright. Yun mga Lodi, kahit papaano nakakuha tayo uh, dito sa may Ayala North Exchange. Parang ito Aya, pero yun. Alright. Yun mga Lodi, so nakakuha ulit tayo kanina ng singkwenta galing dun sa Mandaluyong Medical Center papunta dito. Punta dito sa may Maysilo. So dito na tayo mag-aantay tayo dito sa may Mercury, Maysilo. Ito ang uh, City Hall. Alright, so baka may booking na tayo mga Lodi. So good morning.
Yon mga lods, so update tayo. Ngayon lang tayo nakapag-update mula nung kaninang panlimang booking natin. Uh, after ng twelve midnight. <coughs> Excuse me. So nagtuloy-tuloy tayo, anim na dikit mga lodi. So nandito tayo ngayon sa South Triangle sa Diliman. So sa top, you know, M Place South Triangle. So dito na tuloy-tuloy lang mga lodi. So kahit malalapit, kinukuha ko na yan kahit fifty fifty. Uh, less than one hundred, one hundred plus. Goods na yan. Kunin na natin ang kunin yan mga lodi. So sayang din yung biyahe din yan. Alright. So nandito ako sa tapat, mag-antay-antay tayo dito mga lodi ng booking natin. Okay, alright. Morning. Yon mga lodi, good morning, good morning. So update tayo. Ngayon lang halos tayo ulit mag-update. So galing doon sa Diliman habang kumakain tayo ng pansit, nakakuha tayo na passenger. So coffee muna tayo. Okay, salamat. Magkape muna tayo. Ang lamig. Sobrang lamig, lalo na sa labas. Kaninang mga alauna, alas dos, lamig. Yun, alright. So coffee tayo. Dito magkakape. O yun oh. May pwesto kami dito eh. Kasi kaibigan namin ang may-ari ng tindahan dyan. So binigyan kami dito ng tambayan mga. So may lamesa kami dito. May mga upuan ng tambayan ng tropa. Alright, so bili tayo ng uh, tinapay natin. Kahit sampung piso kasi inom tayo ng ano eh. Inom tayo nating gamot eh. Kailangan nating kumain ng pag umiinom kasi ko ng maintenance ko mga lodi, eh kailangan kumakakain ako talaga ng kaunti. Yun, tawid tayo. So umaga na. six, alas sais pasado na mga lodi. So ang daming customer ni suki naming pandesal na may keso. Busy, busy. Busy ah. Yun, pandesal na may keso. Ipalaman namin natin yung pansit ko doon.
Kumakapit.
Alright.
Kumakapit sa... Yun, oh.
Yun oh.
Pero matagal gamitin, depende lang. Ay, isang beses ka lang sumali. Eh, sumama.
Ang pandesal na may keso.
Last year, ay ilang year. Maraming Tulog daw yan.
Sa akin, sampu lang. At magkakape muna ako.
Tapos, ibigay ang sabaw niya.
Ayun yata si Madam, bibili pa.
Talaga yung talaga. Ikaw, kumakain ka na. Ay, pala. Yung iba,
Oh, may lang sa'yo?
balat ng gusto, balat ng dip, balat ng baka. Meron mga sauce. Tapos yung buntot, i-buntot. Tapos dapat maraming ano,
Para di maubos.
Oo, para di mo uh, maubusan.
para malapot siya.
Baka mamaya, dagsa pa yan, maubusan ka.
Sana talaga.
Oo.
Kung walang bumibili kanina, dagsaan niya.
Eh, nung may bumili na, dagsa na.
Hmm, mapit na.
Ayos yan, para maaga ka makatapos.
Yun pala yan. Malapot.
Tang, eh, mga tambay dyan eh. Si mga jailbait boy na tropa dyan, mamaya pang tanghali yun, hapon. Alang nga. Kaya ako pag ano, trabaho muna.
Bawa muna.
Trabaho muna.
Sa palengke ng
Wala kasi mga tropa pa dito, mga lodi. Sampu lang.
palengke,
Ako lang mag-isa dyan eh. At ako'y magkakape muna. So, lamig eh. Ito. Lalo na kung may kape ka pa dyan, di hindi ka makatrabaho niyan. Ayun yung...
May kape ako dyan, oh.
Ah, may nagtitimpla ka na rin?
Hindi.
Ah, kala ko.
Dito, may kape dito.
Oo, sige. Sige. Kala ko may timpla na siya. So, nakabili na tayo ng pandesal na may keso. Mga lodi. So, kukunin natin dito. Pansit natin na natira kanina. Yun, oh. Yung pansit natin kanina dito na kinakain ko. So, eksakto. Sakto yan mga lodi. Let's, let's go. So, coffee break muna tayo na may pansit tapos may kape. Alright, so good morning sa mga bumabakbak dyan. Magkape muna kayo, yung mga panggabing kagaya ko. So, umaga na. Uh, para hindi kayo abutin ng antok. Nakakantok kasi mga lodi pag hindi ka magkape, kumain. Pagka may araw na mamaya, uh, kasi, uh, kasilaw, masakit sa mata. Eh ako magsusundo pa, pa sa anak ko mamaya. nine thirty to ten pa yun ang labas. So alas sais pa lang halos. So on target pa tayo. Pwede pa tayong kumuha na kumuha ng booking mamaya. So ang top up ko ngayon eh nasa one hundred two pesos na lang eh. Kaya ubusin na lang natin yan mga lodi. Mga ka-generate pa yan ng mga five hundred, ah, oh, five hundred pesos. Yun. Okay, alright. So, tirahin ko lodi. Halo-haloin muna natin. Malamang malamig na ito. So, dahil malamig ang panahon. Alright. Alright mga lodi. So, anong oras na? Alas siyete pasado na, mag alas otso na yata. So, nakapagdala tayo dito ng pasahero dito sa Agno Corner Cordillera. Siyempre, gigilid na naman tayo sa gilid para safe tayo. Mag-abang-abang tayo ng biyahe. Ang gusto ko kahit na pa Manila na or Pasay or M O A, uh, para magpapahinga na tayo doon. Medyo pagod na rin tayo mga lodi. So, yun. Kasi ang alas, alas otso, so nine thirty hanggang ten, si Melissa, so ipapahinga na natin muna doon. Sa may Diokno Boulevard tayo magpa-parking. Alright, so isang booking na lang, uh, papunta doon ang kukunin natin. Alright. Yon mga lodi, what's up, what's up? So good morning. Uh, ano na, alas nuwebe na ng umaga. So dito tayo, min tulay ng Diokno Boulevard. Yan, dito kami ni Red. Yan oh. Ipapakita ko sa inyo ngayon ang yan oh, uh, reclamation area ng D P W H ng gobyerno. Ayan oh, santambak na, sandamukal na tambak. Hanggang doon sa gitna. I-zoom natin mga lodi. Yan oh, tuloy-tuloy ang pagtatambak nila dyan. Zoom pa natin. Oh, tuloy-tuloy ang tambak nila. So, ang layo na ng natambakan mga lodi oh. Hanggang doon nasa gitna talaga. So, ang lawak. Ito yata yung ano eh, oh. Ayan yung Sun Cruiser, yung mga bangka na yan, oh, mga lodi oh. Yun. Yung bumabiyahe yan, yung uh, Dinner by the Bay, yan, yan yun. So, nandyan na Alorica, so naka-zoom kasi yun oh, mga ano, mga lodi yung nakatambak na yan oh. Alright. Yan oh, ang lawak na. Gabundok na buhangin na oh. Yan oh. Ay nako. So, yan oh. Alright, so maghahanap tayo ng medyo malilim kasi napakainit dito mga lodi. Hanap tayo ng malilim kasi mamaya pa si ate. Alas nuwebe trenta, alas diyes siguro. Baka doon tayo sa Petron. Kasi dito mga lodi mainit. So, okay, alright. Yo, kahit pa paano mga lodi, mga nakailan ba tayong booking? eighteen trips. So, natalo ko yung booking ko kahapon na seventeen ngayon, eighteen trips. So, nakaubos tayo mga nasa six hundred na ano, top up.
Yun. Oh, ang grand total ng gross nun mga Lodi, three thousand pesos. Pero nakagastos na ako kanina ng, kasi kulang ang gas ko kahapon. Ah, one fifty kanina. Tapos nakatap up ako ng sandaan. Nag-load ako sa ating data na smart bro ng sandaan. So three fifty. Tapos pangkain natin, snack. Nagastos tayo ng one hundred. So total, ah, four fifty ang nagastos natin mga Lodi. Alright. Kasama na yung one fifty gas natin kanina para umabot tayo hanggang ngayon. Alright. So kahit pa paano Lodi, mga more than one thousand plus ang mabibigay ko nito kay Commander-in-Chief, siguro mga one thousand five hundred pesos. Alright. So antayin ko na lang yung oras ng anak ko. Susunduin natin sa Alorica Building. Nakita na ng patayan kuko ko kasi na pukpuk ko yan. Alorica. Alright. So i-chat ko na lang siya. Sabihin ko sa kanya na i-chat niya ako pag, uh, malapit na siyang bumaba. Alright. So maghanap tayo ng spot na pwede tayo magtambay. Yun mga Lodi, so nandito kami sa bahay. Oy, wala, may karg, may dawak ako. Oy, siya. Oh.
May
Ah, ayun oh. Ayun oh, may palakas sumabit. Oh, bitaw na, bitaw na.
baba na.
Si Primo din oh, si Primo din oh. Tingnan mo, lumabas din siya oh.
Siya din daw. Akin na.
Siya din daw. May hawak nga ako, Primo oh.
Akin na yan, di. Kani din.
Charge, charge, charge yun. Alright, so yan, sa bahay na tayo. So antok na tayo pero kakain muna.
Wag na, si Primo.
Alright.
Kagating ka ni Primo.
Kain muna tayo. Ay ko, sakit tuhod ko ah.
Upo ka dyan, upo ka dyan.
Ano yung ano yun? A T M. Yun, alright. So salamat sa Diyos at ligtas tayo sa biyahe natin. Uh, pagod na. Uh, Tom Jones, kakain muna. Alright. So, yun, kung di ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please i-hit mo na ang subscribe button na yan at paki-like, share, at paki-click ang notification bell para ma-notify ka may batang nagbukas ng rep. Ma-notify ka sa mga upcoming video na ating mga uh, motovlog, biyahe vlog. Maya na. Alright. So, peace. I'm out.